Kasi pang ano lang sa ito. Kailangan mahaba. Pag i-ano mo. Mag-ano ang tako, yung katulad nila Angel na gusto nila ng ano, wala mga star margarine. Yung ano ba, ganggang.
Hmm.
So, walang star margarine sa ano.
Dali lang inurot yung extra margarine.
Ayan.
Ayan.
Dito ka na mag ano, para mag ano dito. Ay, wala makamubuan eh, video. Hmm. Ayan guys, nagluto tayo ng maruya. Ah, pang merienda natin, no? Kasi mahinog na yung saging, so mapangit na. Mag-ano unta ko, mag binignit. Pero may binig, ano pa doon guys, kasi may kamote ako, magbinignit tayo. Magbinignit siguro ano, sa ano ko. Ugma ta magbinignit sa buntag. Hmm. Ayan. Ang patay.
Ayan, guys. Ayan, parang masarap yung ganito. Mga ganyan na ano. Mga ganito ba yun masarap. Ayan, guys. Ayan guys, malapit na tayo maluto yung ano natin. Dito na guys, yung ano, ito yung merienda natin today, maruya from Philippines. Alam mo ba guys, uh, alam mo ba mga ano, kamamshi, umorder ako nito. So sabi, tatlo ang, aw, apat ang two K D. So umorder ako ng tag one K D ang, aw, tag half K D ang isa, no? So ang one K D, uh, four K D, walong piraso, sabi niya. Pero hindi niya ako binigyan. Wala silang maibigay sa akin, kaya wala silang nabigyan. Wala, hindi nila ako napadalhan ng yung order ko.
Nag-order na po ka?
Wala, nag-order ko dati kay gusto kong kumain ng ganito ba from Philippines na saging. Yung sinabi ko ng from Philippines, wala silang maibigay. So, ibig sabihin, agay, Ginoo ko day. Ayan guys, so naluto na yung saging natin. Ayan. Kakain na tayo. Tikman natin itong saging to. Mm. Mm, sarap. Mm. Sarap. Init. Init, sarap. Mm. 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 Mm, mainit guys. Bye. God bless ating lahat. Bye.